Hello everyone, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, tayo po'y papasok na. Oh, sobrang init guys. Hanggang ngayon mainit pa rin dito sa bansang Kuwait. Shoutout sa mga O F W dyan, sa mga kababayan nating O F W. Ingat po kayo lagi sa mga papasok ngayon. Mag-ingat po tayo lagi at uh, napakahirap po talaga ng panahon ngayon, sobrang init. At uh, sa Pilipinas, shout out. Yan, sa mga kamag-anak natin dyan, sa mga kababayan natin, sa mga mahal natin sa buhay, shout out. Ito, naglalakad na ako papunta sa trabaho at uh, medyo mainit. Sana next month uh, magbago na yung panahon. Bumalik na yung dating klima. Yun. Sana lumamig na. Grabe. Mas gusto ko pa yung panahon na malamig dito sa bansang Kuwait, gawa ng doon makakapag-adjust ka talaga. Kasi dito sa bansang Kuwait kapag uh, sobrang init, ayun, dadapuan ka talaga ng sakit. Kapag minalas-malas ka, naku po, good luck na lang. Ayun, lakad-lakad tayo. Uwi na. Dito tayo sa bakanting lote na kung saan merong building dito na inabando na, yung hindi na pinagawa ng ilang dekada na. Naabutan ko na rito yan, pero hindi na nila pinatapos. Eto na, malapit na ako sa work. Oh, Diyos ko Lord, sobrang init. Ayan, kita nyo naman, halos walang mga tao dyan. Ganito sa bansang Kuwait, kapag ka sobrang init, hindi sila lumalabas. Yung iba, kapag uh, lalabas, syempre gabi, mas komportable sila. Yan, tumawid na ako guys. Kita nyo, wala man lang sasakyan. O konti. Sa Pilipinas, grabe ang mga sasakyan. Nagkukumpulan dahil sa sobrang traffic. Dito, pagka mainit ang panahon, sa bahay lang talaga sila. Okay guys, hanggang dito na lang. Ito po ulit si Al Fuentes T V. Ang patuloy na nagsasabi kapag may tiyaga, may nilaga. Ayan, maraming salamat po sa mga taga-tanaw at uh, nanonood ng aking palabas ngayong araw na to. Thank you very much. God bless everyone. Mabuhay.